Oh, fish on! Fish on! Fish on guys! Tunay ngang malalaki ang isda dito. Bali nakakatatlong isda na tayo guys. Hindi ko lang na-record kasi kanina walang kagat. So bandang tanghali na nagkaroon ako ng huli. So hindi ko na na-record dahil hindi ko na ni-ready yung camera. Then nag-try na naman ako, nakakuha na naman ako ng isda. Pero hindi siya tilapia, para siyang arwana. Hindi ko rin na-record, sayang, ang laki. Mga 1 foot. Then ito, yung pangatlo. Yan na, gotcha na. So yun guys, stay tuned lang. Huwag kayong aalis. Tingnan natin kung makakailan tayo dito. Malalaki ang isda dito. Ang sarap mamingwit dito sa spot na to. <laughs> So yun guys, yung mga nag-subscribe sa akin, maraming maraming salamat sa inyo. Huwag niyo kakalimutan mag-like, mag-comment sa comment section. So yun lang, wala tayong oxygen. Kanina kasi high tide. Walang kagat. Tapos ngayon, low tide na. Ang tubig palabas na ng Laguna Lake. Doon ang Laguna Lake, doon ang Manila Bay, pag gano'n na yung tubig. Yung motor natin, iniwan lang natin doon sa taas, sa gilid. Sana wag i-wrecker, yun lang. Ayan o. Sayang.
Tayo nagis mo dito sa ano, sa gilid.
Oh, fish on. Pag hindi mo talaga na timingan, ano eh. 2.5 half. Pwede na yan. Pang-ulam na rin. So yun guys. Huli na naman tayo.
Mata na. Ang lulupit ng mga tilapia. Yeah. Yeah. Fish on. Yun, no? Timing lang talaga, ba't ang liit? Fish on na naman guys. Ano, sukatin natin. Mga 3 fingers. Up, yeah. Ang hirap lang dito. Yun ang importante, ba't kailangan nakagwantes. Nakalima na tayo guys. Ay guys, guys. Lima na tayo bro. Mga bro, nakalima na rin tayo. Hindi tayo uwi ng luhaan. Fish on, fish on. Yan guys, fish on na naman. <laughs> Yan lang malaki. Nalaglag. Nalaglag guys, nakawala. Kasama yung hook. Fish on. Ay, nako. Yun, natsambahan.
Guys. Then, eight. Three fingers. Uwian na. Naalala ko orange. Uwian na ha. So yan, magandang araw sa inyo mga bro. Hanggang dito na lang ang ating episode for today. Sa ating pakikipagsapalaran sa pangingisda. At nakahuli tayo ng kulay dilaw na tilapia. O yan na. <laughs> Dahil ilalagay ko siya sa aquarium. First time for 3 years na pamimingwit. Yan, kailangan natin ma-survive. Tapos meron pa tayong na huli parang arwana. Yan, paano buhay pa? Yan, sana buhay pa. Ayan guys. Ayan pala kung buhay pa. Ayan. Ay, nakawala siya guys. Wala na. Nakawala siya. Nakawala. Sayang. Ano kasi? Nakabukas na to. Hindi ko sa katalain. Ay, nako. Pero okay lang. Makakahuli tayo ulit nun. Oh, fish on. Kanduli. Ah, kanduli guys.
Ewan ko lang kung hindi pa ito na-record ha. Ang dami ko nang huli, walang na-record. Fish on. Nakakainis. Guys, pangilang huli ko na to. Hindi lang na-record. Ay, kanina pa ako dito. Fish on. Fish on. Ganyan guys, oh. Oh. Four fingers up, 4.5. Ang laki-laki. Huli na naman. Fish on. Huli. And huli guys. Lamog.
Fish on! Laki guys. Laki ng tilapia dito. Totoo nga. Oh? Four fingers. Dami ko nang huli oh. Panalo, panalo. Dami nating huli. Guys, pakita ko sa inyo yung ating huli. Ayan. Ayan, dami po yan. Oops, natapakan ko pa yung fishing rod. Ayan. Oh. Lalaki po niyan. Lalaki ng mga isda dito. Ayan. Oh. Kinuha ko yung kanduli. Ay, patay na pala yung kanduli. So, yan. Tapos, tingnan natin yung ibang tilapia kung buhay pa. Ayan, buhay pa naman. So, yan guys, yung huli natin. Mga bro, yung huli natin, yung mga malalaki talaga, sinama ko dito sa ano, aquarium. Ayan, ayan sila, oh, tsaka nila. At ayan yung ano, yung orange tilapia natin, oh. Nilagay ko sila dito sa aquarium ko. Ayun yung mga ano ko, oh, mga goldfish, mga oranda. Ayan, oh. <laughs> Naka-separate sila doon. Tapos grupo ng mga tsakang tilapia. <laughs> Ano yan? Ginanyan ko siya. Tapos pag sa tingin ko okay na siya, ano, ihawin. Kasi malaki eh. Ano ko, ano, mali yung sinabi ko four fingers. Mga nasa 5, 4.5 or 5 siya. Ang laki. Oh. Mukhang tsaka yung aquarium ko. Tsaka na nga, mas tsumaka pa kapag tilapia. <laughs> Yan guys, thank you for watching.